Hello guys! Kumusta na po kayo? Welcome back po ulit sa Lutong Pinoy sa America. And for today's video po, napakasimple lang po ng ulam na ating lulutuin. Tayo po ay magluluto ng adobong kangkong with tofu. Ito po yung mga kakailanganin natin sangkap para sa ating recipe for today. Meron po tayo dyang onion, garlic, vinegar, cooking oil, oyster sauce, soy sauce, tofu. Ito po yung stem ng ating kangkong at ito naman po yung kanyang dahon. Hiniwalay ko po kasi una po natin pakukuluan yung syempre matigas na part ng ating kangkong. Tapos meron po tayo dyang black ground pepper at maglalagay din po tayo ng konting tubig. Okay guys, paki-check nyo na lang po sa description below ang ating recipe for today at lilista ko po doon. At sa mga bago dito sa aming channel, sana po mag-subscribe kayo sa Lutong Pinoy sa America. Maraming salamat po at umpisa na natin ang ating pagluluto ng ating napakasarap na recipe for today, ang ating adobong kangkong with tofu. Thank you po. Pinapainit ko na yung ating kawali. Ilagay natin yung ating mantika para prituhin muna natin yung ating tofu. At ngayon medyo mainit na siya, ilagay natin yung tokwa, yung tofu. Ngayon baligtarin na natin sila. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang matapos natin maiprito lahat ng tofu. Ngayon guys, okay na yung first batch na ating tofu. Tanggalin muna natin. Lagay natin sa malinis na paper towel para tumulo yung excess oil.
Dito na lang sa ating pinagprituhan ng tofu, lagay natin yung ating bawang, magigisa na tayo. Sunod natin sibuyas. Tapos ilagay muna natin yung matigas na part ng ating kangkong. Lagyan natin ng soy sauce. Saka yung black ground pepper. Buhusan natin ng tubig. Ngayon, pwede na natin isama yung dahon. Haluin natin sandali. Ngayon guys, lagay natin yung vinegar, pero tatakpan natin. Huwag muna natin siyang haluin. Buhos natin yung vinegar. Yan. Takpan muna natin. Para maluto muna yung ating vinegar at hindi sariwa yung lasa niya. Okay, ngayon kumukulo na siya. Pwede natin buksan. Lagay na natin yung ating oyster sauce. Pwede na rin natin ihalo yung tofu. Hindi na natin siya tatakpan guys. Pakukuluan pa natin siya ng mga one minute para lang ma-absorb ng ating tofu yung sauce ng ating adobong kangkong. Okay? Okay guys, okay na yung ating adobong kangkong with tofu. Pwede na natin siyang i-off at lagay natin siya sa ating serving plate.
Okay guys, maraming salamat po ulit sa panonood. Ito na po yung ating recipe for today, ang ating pong adobong kangkong with tofu. Buti na lang po nakachempo tayo ng kangkong sa grocery, sa Asian market. Kasi napakamahal po ng kangkong dito, tsaka nakita nyo po yung kangkong nila, mas marami po yung stem kaysa sa dahon kasi yung dahon po ng kangkong dito maninipis. Okay guys, maraming salamat po ulit. Sana po mag-subscribe kayo sa Lutong Pinoy sa America at pag-check nyo po yung other videos namin. Thank you so much guys, kain na po tayo. At uh, sa uulitin po guys, uh, magkita-kita po ulit tayo sa susunod namin video. Salamat po.